Mas okay naman din dito. Huwag mo ano, yung trip ko, wala akong pang.
Hindi, kailangan nga yan. Yan, so si Mahal na Reyna mga kainags ay kukunin niya na yung mga gamit dito bago kasi may bumili na sasakyan, ano. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kasi nakausap na natin yung pick and pull. So pero ngayon hindi pa sila tumatawag, pero nung huling nakausap natin sabi nila tatawag daw sila within 24 hours. Eh ngayon hindi pa sila tumatawag, pero pag hindi pa sila tumawag hanggang bukas, ako na tatawag sa kanila, ifa-follow up ko sa kanila, sasabihin ko sa kanila na bakit wala pang tumatawag para sa schedule ng pag-pick up ng sasakyan na to.
Baka ayaw nila.
Yan. Hindi, nakausap na natin eh. Bihira naman to. Kaya nandito si Mahal na Reyna, sabi ko kay Mahal na Reyna, kunin mo na yung mga dapat kunin sa loob ng sasakyan na to. Baka <laughs> eh, biglang hatakin to. Yung mga gamit na gusto nyo kunin sa sasakyan na to eh, nandito pa.
Oh.
Ayan, ano ba yan, ma? Ah, ito.
Kunin mo to.
Ito, ano to eh, booster.
Kailangan ko yan.
Booster ng sasakyan, mga kainags, ano yan, oh. Yan, lagay muna natin dito. Ano pa? May mga gusto pa siyang kunin dito. Car seat cover, lalagay niya sa ano. Ano pa dyan, ma?
Ayan pa yung ano, itong pang, ano ng shovel.
Ito, pang shovel to. Pang ano, sa winter. Yan, sa winter.
Tayo sa pencil sasakyan.
Doon sa mga hindi nakakaalam, pang ano to, no? Yun, no? Pag may snow yung windshield natin. Yan, ganon. Pagka sobrang nakadikit na snow, ito naman, pangkaskas. Diba? Yan.
Hi, Donnie. How are you?
Good, you!
Pretty good.
Nice.
Hey, what are you doing with the car?
This one?
You gonna sell it?
Sell it, yeah.
What year is it?
It's 2005. 2005. There's a lot of damage in there.
Like body damage or?
The engine, the rotor. Well, it was failed on the inspection for the insurance. Yeah.
I saw your video and I thought, oh, maybe I should look at that car because even these rims are worth $1,000.
Oh yeah. Yes, even the wheels, it's brand new.
Yeah.
It's brand new.
How many kilometers on this car?
How many what?
Kilometers.
It's 250.
Oh, that's pretty up there, eh?
Yeah.
That's a nice car.
Yes, it is, but I pawned the pick and pull yesterday.
You sold it already. Or are you donating it? How much are they giving it for you?
316. Just yeah, yeah.
300 bucks? $300? I'll give you 500 for it.
For this one? Well, maybe 400.
You want 400? I'll give you 400 for this car.
Oh yeah, sure.
Yeah. Yeah.
Well, okay, I'll cancel them.
Yeah, $400.
Sure, sure. Well, $400.
What? What do you think?
It's okay.
Okay, sure. I'll call you when the deed of sale is done.
Yeah, and then we'll just bring it over here and put it over here.
Okay. All right, sure.
All right. I'll see you guys later.
Thank you. Yeah. Yun.
<laughs> Ayos. <laughs> Close deal ka agad mga kainags, ano? So blessing in disguise, siguro talagang hindi pa tumatawag sa atin yung ano, no, yung pick and pull. <laughs> So eksakto naman. Eksakto naman yung kapitbahay natin, ano. Biglang binuksan yung pintuan. Hindi niya alam na nandito kami, tinawag ko lang eh, no. At napapanood niya yung videos natin. Tapos sabi niya, ano, narinig niyo naman siguro yung usapan namin, ano. <laughs> Bibili niya ng 400, which is wala nang problema kasi sinabi ko naman yung mga problema. Sabi ko, hindi nakapasa ng inspection para sa insurance, bumagsak, tapos gagastos kami ng 3,000 mahigit kung sakaling papapalit, marami kaming papalitan. So kasi siya, marunong siya mga kainags, so maraming ano yan eh, maraming alam sa mga ganyan, sa mga bagay-bagay na ganyan. Nag-aayos yan, marunong mag-ayos. Sabi niya, as long as gumagana pa yung sasakyan, sabi niya, eh, ako nang bahala dyan. Siguro ayusin niya, tapos ibenta niya, hindi ko alam. Bibili niya sa akin ng 500 nga sana eh. No? Sabi ko, since na <laughs> okay na, 400 na lang. Kapitbahay naman tayo eh. Tsaka marami naman siyang naitulong sa atin mga kainags, ano. My neighbor helps, gave me a lots of helps when I'm in trouble since before when we moved in this place. <laughs> Yan. Di ba? Win-win, win-win solution. Win for him, win for us. Di ba? Ayos, as long as we have to take this car out of my property. <laughs> Nahirapan ako mag-English doon ah. It's very hard me to speak English. Huh? <laughs> Anyway, as long as you can understand what I'm talking about, it's good, you know? Even my English is baroque. <laughs> Yeah. Even my English is baroque. Out of pronunciation, out of grammar. That's okay, that's fine, di ba? <laughs> Palaban ako English doon, mga kainags, ano? Yan, so masaya, masaya, no? Hindi na tayo mamomroblema sa pagtawag sa pick and pull. Hindi sila tumawag, bahala sila. Ngayon, kausapin ko na yung ano, yung itong ating kapitbahay. So tatawag na lang ako doon, ika-cancel ko na lang. Tawagan ko yung pick and pull, sabihin ko sa kanila cancel na lang. Ha? Ay, ito pa yung mga kailangan, ano?
O baka,
Ito totoong kailangan ko. Wala ako nito eh. Yan oh.
ito, ano?
Magagamit natin to. Yan, kailangan pa yan. Ay, hindi, iwanan mo na dito yan kasi dito nakadesign yung ano, wiper blade eh. Ayan, wala na yan eh. Iwanan mo na dyan. Dami natin yan eh.
Sa kanila na to. Sa kanila na to.
Oh, ito, sa kanila na rin to, mags oh.
Ito. Ito.
Yan.
Kunin mo to.
Ano ba yan? Ano bang oil niyan?
Mga oil yan.
W30. Yan, kunin mo tong W30.
Oo, ang dami. Oh.
<laughs> Magagamit natin to eh.
Kunin mo na lang.
At teka muna ako, hawakin mo to. Ito kasi mga kainags, ano, magagamit natin to pag sa snow. Halimbawa, nabalaho yung sasakyan natin. Ito yung magagamit natin, pampala. Halimbawa, nabalaho ng snow dito, kailangan mong palahin yan eh. Palahin yung snow para makaahon sa snow na malalim yung gulong natin.
Ito. Ba't binalik mo rito?
Okay na, dali na natin yan. Ayan. So yung inspection na ni Mahal na Reyna, yung mga dapat tanggalin talaga lahat.
Ito, cutter, oh.
Bago ibili, akin na yan. Yan, hindi cutter yan. Sa panganay ng prinsesa to eh. Ano to eh? Ay, paano ba to? Oh, ay, sira na. <laughs> Sira na. Ano, wala na? Yan talagang sinisimot ni Mahal na Reyna.
Ito, saan to?
Ay, doon sa ano yan?
Hindi.
Hindi, doon sa ano to, sa trunk.
Saan?
Ito yung hinahanap ko eh.
Kanino sa'yo?
Hindi doon sa ano, sa hood. Sa hood to eh.
O, doon nilagay.
Pagka iaangat mo yung hood, ito yung stand.
Wala na.
Ito yung hinahanap natin nung nakaraan eh.
Kalinis na.
Ano, okay na? Malinis na.
Sara, ilak mo na.
Oh, sarado na. Pakasarado mo na yun, ma. Alright.
Ito.
Kunin mo yan. Ilagay mo sa ano mo yan, sa...
Sa akin dyan. Gamitin ko sa Tuesday.
Oo. Sa Tuesday. Ayos.
Double lock mo.
Oh, double lock mo muna, sandali. Double lock muna natin. Utos sa atin ng mahal na reyna. Double lock. Double lock. Yan. Ayos. Yon. Ayos. Ayos. Parang <laughs> nabunutan na talaga ako ng tinik, mga kainags, ano. Tatawagan ko na lang yung pick and pull ngayon. Kakancel ko na lang yung kung ano man yung pinag-usapan namin. At mabuti na lang hindi pa tumatawag, no. Update ko kayo pagka nakausap ko na ako. Tawagan ko muna ngayon. Sandali lang mga kainags, ha. Hanap pa kami ng hanap kung sino yung gustong bumili, no? <laughs> Nandyan lang pala yung bibili, may balak bumili. Nasa harapan lang pala natin, pambira. Actually, matagal ko na rin gusto siyang tanungin about sa mga cars na ganyan. Kaya lang bihira ko siya kasing makikita dun sa ano eh, sa garahe niya eh. Eh kanina naman, talagang eksakto, no? Talagang pagkakataon, biro mo, nandun kami sa labas. Binuksan niya yung ano niya, siguro nagtapon lang siya ng basura eh. Parang nagtapon lang siya ng basura or meron lang siyang chinek dun sa labas ng backyard ng garahe niya. Tapos yun, nag-usap na kami, nalaman niya, 316 lang bibilin, inopera niya 500. Pero sabi ko 400 na nga lang. Which is okay. Tatawagan ko muna yung nakausap natin kahapon, yung pick and pull.
Okay, it's canceled. Will she just be keeping the vehicle?
Sorry?
She's just going to keep the vehicle?
Yeah, she wanted to keep the vehicle. My daughters wanted to keep the vehicle.
No worries. It's canceled. I appreciate the calling.
Oh, thank you very much too. Okay, have a good day.
You as well. Thanks for calling Pick and Pull.
Okay, bye-bye.
Bye.
Yo, ayos na mga kainis, ano? I canceled the appointment. Oh, the appointment for pickup of my daughter's car. Yan. So, importante yun mga kainis. So, we need to inform the pick and pull or whoever we committed for so that they won't expect. <laughs> Buisit. Hirapan ako mag-English ah. Ang bihira. Doon sa mga iba mga kainis, baka akala nyo magaling ako mag-English ah. Hindi, hindi ako magaling mag-English. Kaya nga, baka yung iba iniisip sa inyo, nagbabarok-barukan lang ako mag-English. Hindi mo makakainis, ano. Ganyan talaga ako mag-English. Barok talaga. <laughs> Kaya nahirapan ako eh. Noong nakaraan nga eh.
Sa trabaho namin eh meron akong na-witness, no, mga kainags, na muntik ng ano, na disgrasya actually, hindi muntik na. Na disgrasya, tumalsik sa jack yung isang trainee. Eh nasa harapan ko. Abay tinawag ako ng ano, tinawag ako ng, siyempre witness eh. Tinawag ako ng mga boss ko. Kailangan ko raw magsulat <laughs> buwist. Sa ano, sa papel yung incident report. Kasi nga raw ako yung witness. Kailangan ko raw isulat kung ano daw yung nakita ko. Yan, kasi yung na aksidente. Okay naman yung na-aksidente, wala naman, hindi naman siya na ano eh. Kasi pag ano niya, tumalsik talaga siya sa ano, no? Tumalsik siya sa jack niya. Aksidente, biglang napindot yung silinyador, talsik siya. Mabuti naman walang nangyari sa kanya. Parang sumakit lang yung balakang niya kasi tsaka yung kamay niya kasi yun yung naitukod niya. Abay, pinasulat ako mga kainags, pina-explain ako kung ano daw yung mga nakita ko. Sabi ko naman, pambihira naman, no? <laughs> Ganito pala ang ano ng witness. Kailangan mo isulat. So, syempre, kailangan natin gawin yung mga kainags, ano? Kailangan natin gawin yung para sa ano, sa explanation, for the files, for the record. Yan, witness, ganun. 'Di ba sa mga witness nga, pagka may na-witness ka, papatawag ka ng korte, 'di ba? Kailangan pumunta ka doon. Tapos manunumpa ka kung ano, sasabihin mo kung ano yung mga nakita mo, kung ano yung mga na-witness mo. Eh, ang problema kasi mga kainags, si English eh. <laughs> Siguro 10 minutes lang dapat, no? 10 minutes lang dapat na sulat ka, English. Inabot yata ako ng kulang-kulang isang oras doon. Ah. Mga 30 minutes siguro, 35 minutes, ganyan. <laughs> Sabi ko yan, basta masabi ko yung <laughs> sinulat ko dyan, yung past tense, present tense, kayo nang bahala mag-intindi dyan. <laughs> Kaya sabi ko sa mga boss ko, binibiro ko yung mga boss ko, sa susunod, pag meron ako nakitang or meron ako na witness na accident, sasabihin ko na lang, pipikit ko na lang yung mata ko, sabihin ko, ay, wala ako nakita, wala ako nakita. <laughs> Yan. Hindi, joke lang mga kainags, joke lang. Pero totoo yun, totoo yung kinikwento ko na gumawa pa ako ng ano, ng incident report as a witness. Yan, so ganun talaga, hindi natin maiwasan yung accident, no? Hindi natin maiwasan yan, hindi natin alam yan. Kahit na anong ingat natin minsan, ang aksidente ay nandyan lang. Yan, don't forget to pray. Sa pagkagising natin, talagang magdasal tayo na, Panginoon, sa araw na to, gabayan mo po ako. O, di ba? O, anyway, mga kainags, importante, ite-text ko na yung ating kapitbahay na nandito. Tapos sasabihin ko kay panganay na prinsesa, gumawa ka na ng deed of sale. Ang buyer natin nandito lang sa likod lang natin. Ililipat lang yung ano, <laughs> yung kotse sa kabilang garahe, gaganon lang, oh. Tatawid lang ng kapirasong daan. Kuman, gano'n na, tapos na, andun na.
Hey. Hey. Yun nga pala mga kainags, ano, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, yung kapitbahay natin dito. Ano yan? Magaling magkulikot. Kasi, di ba, nabanggit ko na sa mga vlogs ko dati, merong mga nakikitang ano yan sa basurahan, mga lawn mower na sira na. Ang ginagawa niya, kinukuha niya yung lawn mower, dinadala niya dito sa bahay niya, inaayos niya. Di ba yun nga yung mga binigay niya sa atin, di ba? Pangalawang lawn mower na yung binigay niya sa akin kasi yung una niyang binigay sa akin na lawn mower, inabot ng 6 years yun bago nasira. Tapos nung nasira, meron siya uling binigay sa akin yan. Di ba? Binanggit ko na to sa mga previous vlogs ko. Ito yung binigay niya sa akin. Oh. Yan, yung ginagamit natin ngayon, di ba? Yan yun, oh. Kaya yung sasakyan na yon, ay sigurado ako, maayos niya yun, madidiskartehan niya yun. Yan, mahilig magkulikot yun eh. Talagang, kumbaga eh, yung mga hindi umaandar, napapaandar niya mga kainags, ano. Tapos siguro pag naayos niya nga, bebenta niya ng mas above doon sa binayad niya sa akin. Di ba? Ayos yun. Yan, laking tulong ng ano, kapitbahay natin na to. Daming nga na itutulong sa atin. Kaya lagi kong binibigyan ng pizza yan eh. Ano kasi pasasalamat. Yan, dami, maraming binibigyan. Itong kamatis na to, sa kanya rin galing to eh. Sa kapitbahay din natin na to. Yan oh, kamatis na yan. Sa kanya rin galing yan eh. O, di ba? Malaki na. Flowering na oh. Yan. Ayos. Whew. Ganda ng araw. Hey, hey, hey. Let's go, let's go. So yan oh, mga kainags oh. Nagbayad na kaagad. <laughs> Hindi na nakapaghintay. Binayaran niya na. So tinawag niya ako. Tinawag niya agad ako eh. <laughs> Tapos sabi niya, bayaran ko na yan. Ayan oh. Ay, mga aso natin na to. Yan mga kainags, ang binayad niya sa akin ano. 400 Canadian dollar cash. Grabe. <laughs> Sabi niya, bayaran ko na sa'yo. Ito na. I trust you naman, inags eh. Sabi niya sa akin. Tapos yung deed of sale, sabi ko, pagdating na lang ng panganay kong anak, kasi sa kanya yun eh. Sa kanya yun, siya, sa kanya nakarehistro yung sasakyan. Although binenta niya na yung sasakyan na yan sa bunsong prinsesa natin, kaya lang hindi na parehistro. Kaya syempre, ang gagawa ng deed of sale, ang pipirma sa deed of sale, yung anak ko, kasi sa kanya pa nakarehistro yun eh. So ayos na, solve na yung problema natin mga kainags, may buyer na tayo. Yan. Ililipat na lang yan. Ganun ang garahe. Pero gawa muna tayo ng deed of sale para sigurado. Yan. <laughs> Ayos. Ay, salamat. Naghahanap pa ako ng ano no, kung saan ko bibenta. Pero sinabi ko naman uli, in-explain ko uli sa kanya na ito yung mga problema, kung ano yung sinabi sa atin nung talyer natin, nung mekaniko natin, yun din yung sinabi ko sa kanya. Sabi ko maraming problema nga to. Hindi na, ay, sa halip na gumastos kami ng 3,000, hindi na. Kasi baka mamaya pag gumastos tayo ng 3,000 sa sasakyan na yan, eh may mga lumabas pang sira, di ba? <laughs> Ma, Binayaran na ni ano, nung kapitbahay natin.
Ano saan kayo ibigay kay Glenn yan?
Kay Glenn. Uy, ganda naman ang suot mo. Ganda ng forma mo, ma. Pang summer-summer ah. Sira, sira talaga yung suot mo. Yung ano mo.
Ay, mabuksan ito na.
Alin ba yan? <laughs> Ganun talaga eh. Lumang, lumang sasakyan yan eh. Ang bihira naman.
Ay, mabuksan na ano.
Ano ba in-expect mo sa lumang sasakyan, ha?
Kay Glenn mo ibigay. Kay Glenn mo ibigay.
O, sa bunso. Akin yung ano rito ah, yung 100 kasi ako yung nakipag-transaction eh. Di ba no?
Parang umano, luging-lugi na nga yung bata dun eh.
Hindi, joke lang yun, joke lang yun. Bira ka naman. Niwala ka naman. Ingat ka ha.
Binili niya 2.6 yun sa atin.
Ah, 2,600 yan nabili yung sasakyan. Oh, anyway, kasi hindi nga nagamit eh. Matagal hindi nagamit, no, mga kainags. Eh, syempre eh, nag-winter, sobrang lamig, hindi nagagamit. Eh, di ba yung mga sasakyan eh, pagka hindi nagagamit, may mga nasisira eh, no? So yan mga kainags, ano? Yan, no? Meron tayong tip. Meron tayong balato sa ating bunsong prinsesa. Yan, naibigay ko na yung ano, naibigay ko na yung pera 400. Ah, salamat daw. Kinuha niya yung 300. Tapos sabi ko, abay, wala ba akong ano dyan? Komisyon. <laughs> Binigyan niya ako 100 mga kainags, ano. Yan, maraming salamat sa iyo, bunso ha. Alam mo namang mahal na mahal kita eh. At alam ko rin namang mahal na mahal mo ako. Thank you ha. Dami mong regalo sa akin, no. So nahiya lang magpakita sa camera yung ating bunsong prinsesa mga kainags, ano. Yan, binigyan niya ako kasi nung nakaraang birthday, nung nakaraang, di ba, nakaraang buwan, binigyan niya rin ako ng 200 plus yung t-shirt na hockey, yung sa Edmonton Oilers, di ba? Ngayon binigyan naman ako 100. Walang kahirap-hirap, bunganga lang, di ba? Bunganga lang yung puhunan natin. Yan. <laughs> Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? At ito na yung susi, bibigay ko na doon sa kapitbahay natin. Yan, sold na yung car. Yan, so naibigay ko na yung susi mga kainags. So naibigay ko sa kanya yung key, lahat na. So kukunin niya na raw anytime, sabi niya sa akin. Puntahan muna natin dito yung, ano, yung cherries mga kainags, napapakita ko lang sa inyo. Ayan, no, hitik na hitik sa bunga, no, nasarap tingnan. No? Ito mukhang may mga hinog na rito eh, no? Ayan, no. Kita nyo naman yan. Ay, hilaw pa. Hilaw pa to. Pero may mga hinog na ito. Ito, hinog to. Eh, medyo hinog na to mga kainags. Ano? Oh. Medyo hinog na yan, ano. Sabi nung iba, baka daw dahan-dahan daw ako sa pagkuha dito. Baka daw mamaya nilalagyan ng ini-sprayan ng may-ari ito. Kasi meron yatang nababalitaan yung may-ari rito na laging dumadaan dito, yung kalbo, matangkad, medyo gwapo lang ng konti. Mahilig daw pumitas ng cherries. May nagsumbong ng mga kapitbahay ko eh. Nabalitaan ko eh, baka ini-sprayan ng ano. <laughs> Nabalitaan ko na, na alam na nung may-ari, baka ini-sprayan ng mga chemical, laso, no? Hugasan ko muna. Delikado. <laughs> <laughs> Delikado yung kalbo. Yun, paalam sa'yo. Maraming salamat sa ano, sa iyong serbisyo. Tara, sara natin yan. Sold na yan, sold. Tapos maraming maraming salamat nga pala doon sa mga nag-comment sa comment section natin mga kainags. Ano, maraming nag-comment kasi na mas maganda raw ibenta ko na lang sa ano, sa Facebook Market. Mas malaki pa yung makukuha kasi daw kahit 1,000 or 1,500 may mga bibili pa raw noon nung sasakyan natin ano. Maraming salamat po sa comment. Pero okay na rin yun nung napunta doon sa kapitbahay natin yung sasakyan kasi nga ay malaki naman ang naitulong sa atin yan. Nung kapitbahay natin, malaki na naitulong sa atin yan eh. Mula nung lumipat tayo sa bahay na to, napakabait na sa atin ng kapitbahay natin na yan. Lagi akong tinutulungan. Okay lang na mapunta sa kanya yan at okay lang na ibenta natin ng 400. Yan, sabi ko naman sa inyo nung unang mga vlogs natin, okay na sa amin kahit mabenta lang yan ng 500 Canadian dollars, ma-dispose lang namin, mawala lang yan dito sa garahe namin at mapunta doon sa mga taong marunong mag-ayos or nangangailangan. Yan. Pag naayos niya kasi yan, bibenta niya yan. Bibenta niya. Marunong magkalikot yan. So maraming maraming salamat mga kainags at thank you very much. Don't forget to subscribe. Kita tayo sa sunod videos. Hanggang sa muli.